Kumusta po mga katoto? Ako nga po pala si Arpee at nandito po kayo sa Arpee T V. Ngayon po mga katoto, uh, pag-usapan po natin ang isang paraan para makapunta dito sa Canada at uh, paraan para makapaghanap ng trabaho dito sa Canada ay ang pagiging visitors visa or tourist visa dito sa Canada. Alam naman po natin na talagang napakahirap ang pumunta dito sa Canada para makapagtrabaho at mag-immigrant dito sa Canada. Kaya po maraming mga kababayan natin ang nagbabakasakali na makapaghanap ng trabaho at makapunta dito sa Canada gamit ang visitors visa. Ngayon po pag-uusapan natin kung uh, ang visitors visa ay madali bang makahanap ng trabaho dito sa Canada. Bago ko po ituloy itong video na to, gusto ko lang po sanang batiin ang mga uh, six hundred twenty na subscriber ko dito sa Arpee T V. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please subscribe, like and share ang ating YouTube channel para po marami pang makapanood na ating kababayan para magkaroon po sila ng idea tungkol dito sa Canada. Marami po tayong mga kababayan na nangangarap na pumunta dito sa Canada gamit po ang tourist visa or ang visitors visa para makapaghanap ng trabaho at para matupad din ang mga pangarap nila dito sa Canada. Lalong-lalo na yung mga nahihirapan na pumunta dito sa Canada kasi po alam naman natin na ang Canada ay uh, mahirap puntahan or maka, mahirap makapasok dito sa bansang ito para makapagtrabaho. Kailangan mo po ng maraming pera para uh, gastusin para makapunta dito sa Canada at para makapagtrabaho. Ngayon po, uh, meron pong nakikitang isang paraan ang ating mga kababayan o mga gustong mag-immigrant dito ay ang uh, tourist visa or ang visitors visa. Uh, madali nga po ba talagang makahanap ng trabaho ang mga visitors visa dito sa Canada? Para sa akin po, para sa akin na experience at para sa akin mga nalalaman, uh, ang visitors visa po ay pwede nang makahanap ng trabaho dito sa Canada.
Pwede nang, pwede, pwede po itong pagsimulan ng kanilang career dito sa Canada kung makakahanap po sila ng employer na uh, magbibigay sa kanila ng L M I A. Ang tanong po, marami bang mga company ang nag-hire ng visitors visa dito sa Canada at nagbibigay ng L M I A para sa mga hindi uh, permanent residents at hindi open work permit? It, ang L M I A po ay para sa mga visitors visa or mga uh, foreign worker, mga katoto. Ngayon, base po sa aking mga experience, nung dati na si Commander ay naghahanap ng L M I A, mahirap po ang maghanap ng company na nagbibigay po ng L M I A. Lalong-lalo na kung na puntahan nyo po na lugar is hindi ganun kalaki, hindi po siya big city at limited lang po ang mga trabaho na nandoon. Mahirap po ang maghanap ng uh, trabaho, lalong-lalo na kung hindi ka po P R or hindi mo hawak ang uh, open work permit. Kung ang gamit mo lamang ay ang uh, visitor's visa, mahirap po ang maghanap ng trabaho dito sa Canada. Promise po, mahirap po. At uh, gusto ko lang po sanang uh, i-share na marami po akong mga natatanggap na text, matatanggap na message sa aking messenger at nagko-comment sa aking uh, video na Katoto, pwede po bang magtanong na kung meron bang nagbibigay ng L M I A uh, dyan sa inyo. Marami po nagtatanong, gusto ko man po silang uh, tulungan pero hindi ko po magawa kasi hindi naman ako nagbibigay ng L M I A. Ngayon po, uh, ang sinasagot ko po sa kanila is kung makahanap po ako ng L M I A or makahanap po ako ng company na nagbibigay ng L M I A, uh, ibibigay ko po sa kanila at uh, ibibigay ko po yung uh, info ng company na yon para makapag-apply. Sa totoo nga po, marami akong mga kaibigan dito o kaibigan ni Missus, katrabaho ni Missus, na naghahanap po ng L M I A. Lalong-lalo na yung mga na-expired na po yung mga uh, pag-stay nila dito, yung visit visa nila dito. Naghahapura po sila na makahanap ng trabaho para po makapag-stay pa po ng matagal dito sa Canada. Meron pong akong uh, isang subscriber na taga Ontario po siya. Lagi po siyang nagte-text sa akin na Kung meron po ba daw na company na nagbibigay ng L M I A dito. Nagtataka po ako bakit ang uh, subscriber ko na yon is nandun na po, nandun po siya sa big city, tapos naghahanap pa siya ng L M I A dito sa small city. Ngayon po, ang sabi po niya sa akin, kahit po pala ma, ano, malaki ang uh, city na pinuntahan niya, hindi po lahat ng company nagbibigay ng L M I A. Tapos po, uh, lalo na ang panahon na to, winter, kung wala ka pong sasakyan, hindi ka makapunta sa isang company at hindi ka makapag-apply at makapagtanong kung meron silang L M I A. Mahirap po talagang makahanap ngayon ng L M I A, lalong-lalo na kung uh, wala kang mga prospect na uh, company na pwede mong applyan. Tips ko lang po mga katoto para hindi po kayo mahirapan at uh, meron po kayong mga ibang gagawin o makahanap ng company na pwede nyong applyan is yung pong mga balak magpunta dito sa Canada. Kung nandyan pa po kayo sa Pilipinas or nasa ibang bansa po kayo, nagbabalak po na pumunta dito sa Canada, gusto ko lang po sanang uh, sabihin or bigyan ng tips na habang nagbabalak po kayo no pumunta dito sa Canada, magtingin-tingin na po kayo ng company na pwede nyong applyan at uh, itanong nyo po kung nagbibigay sila ng L M I A para po pagdating nyo dito, hindi na po kayo uh, mahihirapan na maghanap kasi may prospect na po kayo na uh, company na pwede nyong applyan. Mas mabada, mas mapapadali po ang pag uh, uh, hahanap ng trabaho nun. Kasi pagdating mo dito, meron ka na agad pupuntahan or meron ka na agad target na company na pwede mong applyan. Hindi po katulad ng uh, pagdating mo dito is doon ka palang maghahanap ng company na pwede mong applyan. Hindi po ganun kadali, lalong-lalo na kung uh, nasa small city po kayo. Ganun po mga katoto. Tapos po, kung uh, lalo-lalo na mga katoto, example, kung pumunta ka sa iyong kamag-anak, tapos uh, aasahan mo na tutulungan ka nila para makapaghanap ng trabaho or mag-apply sa isang company, ma inaasahan mo na matutulungan ka araw-araw sa pag-a-apply uh, mo sa company. Uh, expect nyo po na hindi po ganun kadali kasi lahat po ng tao dito sa Canada mga katoto, bibihira lang po ang hindi nagtatrabaho at free time na pwede kayong matulungan na makapaghanap ng company na pwede nyong applyan mga katoto. Kasi lahat dito, mag-asawa, uh, mga anak, lalong-lalo na yung may pamilya, Kailangan na kailangan po mga katoto na magtrabaho araw-araw kasi hindi po katulad ng Pilipinas na pwedeng kumayod ang isang uh, isang uh, member ng pamilya para mabuhay po mga katoto. Uh, hindi po ganoon dito sa Canada. Kailangan po magtulungan dito at maghanap ng trabaho ang uh, mag-asawa para pagtulungan nila ang mga bills dito sa Canada mga katoto. Kaya po, wag nyo pong expect na kung uh, pumunta po kayo dito para mamasyal at makahanap ng trabaho, hindi po ganun uh, kadali mga katoto ang maghanap ng uh, L M I A dito sa Canada mga katoto. Although marami pong mga kababayan natin na nasuswertihan na nakakapag-apply at nabibigyan po ng L M I A, pero hindi po lahat mga katoto. Kaya ang mas maganda po, pagplanuhin po ng mabuti at uh, laging ipanalangin na sana ang pagpunta nyo dito ay mas maganda pang, may mas magandang resulta mga katoto. At gusto ko lang po din sanang sabihin sa inyo na kung uh, nagbabalak po kayong pumunta dito at gagamitin nyo po ay utang, mag- mangungutang po kayo sa Pilipinas tapos ito, yun po yung gagamitin nyo papunta dito, huwag nyo na pong itutuloy mga katoto, lalong-lalo na kung wala po kayong company na agad papasukan. Kasi kung visitors visa lang po kayo at inutang nyo lang po ang uh, pera na gagamitin nyo, mahihirapan po kayo mga katoto. Kasi kung hindi po kayo naswertihan na maghanap ng trabaho, paano po babayaran ang utang na inutang nyo dito, doon sa Pilipinas mga katoto? Uh, maganda po mga katoto ay pagplanuhan nyo po ng mabuti at pag-isipan nyo po ng mabuti kung ano po ang magiging uh, resulta ng iyong mga plano na pagpunta dito sa Canada. Hindi ko naman po dinidiscourage ang mga ka kapwa nating Pilipino kasi maganda po talaga ang uh, pag nandito ka na sa Canada kasi lalong-lalo na yung mga may anak, may pamilya, yung future ng mga bata eh nandito mga katoto hanggang sa pag-aaral nila sa hospital. Uh, malaking uh, benefits po ang makaka o matatanggap natin mga katoto. Kaya po uh, maraming nagpupunta dito sa Canada. Ngayon po mga katoto, kung nandito ka naman sa Canada at uh, nagbabalak ka na mag-apply ng trabaho, Ang gawin po mga katoto, uh, huwag ka na pong magsayang ng oras o panahon or araw na kaka-stroll o kaka-scroll ng cellphone mo para maghanap ng trabaho. Ang mas maganda po, magpunta po sa mga uh, malalapit na company sa inyong uh, lugar dyan. Maghanap po kayo ng uh, company na nagbibigay ng L M I A para meron po kayong uh, chance na makahanap o maka um, ma-hire ng isang company mga katoto. Kasi meron po akong kakilala na visitors visa po siya dito, tapos scroll lang po ng scroll ng uh, sa cellphone niya, naghahanap po ng uh, trabaho online. Pero marami na daw po siyang uh, pinasahan na resume pero wala pong tumatawag mga katoto. Uh, mahirap po talaga ang uh, mag-apply, lalong-lalo na online mga katoto. Mas maganda pumunta po mismo sa company para po personal makausap mo yung mga uh, boss nila doon o yung mga manager nila doon para alam mo kung paano o kung uh, para alam mo kung paano at kung ano ang gagawin mo mga katoto. Hindi lang po uh, sa isang company ka mag-stick na mag-apply. Lahat po ng company na pwedeng applyan, applyan nyo po mga katoto. Tapos, i-check nyo po yung uh, visa nyo mga katoto kung malapit nang may expired, i-renew nyo na po mga katoto para mas uh, tumagal pa po yung uh, araw nyo na makapag-apply at makapag-stay dito sa Canada mga katoto. Uh, sana yung mga kababayan natin na nandito na sa Canada, eh, makahanap na po ng trabaho para sa pamilya at para sa future ng uh, mga future nila. Uh, at uh, ang mga kababayan natin na gustong mag-abroad dito sa Canada, na galing ng Pilipinas at galing ng ibang bansa na gustong mag-cross country dito sa Canada, uh, pag-pray nyo po lagi mga katoto na sana may, may magandang resulta ang pagpaplano nyo at pangarap nyo na makapunta dito sa Canada. At kung nakaabot po kayo dito sa uh, video na to, please subscribe po sa aming YouTube channel, Arpee T V. At please uh, mag-comment po kayo down below para uh, kung may question po kayo, sasagutin po namin. At kung uh, nagustuhan nyo po or may nakuha po kayo na kaalaman dito sa video na to, please share po sa mga kaibigan nyo para po magkaroon din po sila ng mga idea tungkol dito sa Canada. Maraming salamat po and God bless!